For today's video guys, ito, naglalakad na po tayo sa bundok. Ito po yung dala natin guys, oh, container ulit. Ito yung ahon guys, napakatarik po guys. Ito na guys, nag-aahon na tayo guys. Super tarik guys, pero kaya naman guys. Ayan guys, oh, napakatarik guys. Ang diskarte lang po dito guys, pag aahon ka po rito, dahan-dahan lang. Hindi po pwede mabilis. Nakakahingal. Ayan guys. Baka masasalubong ko po yung mga pinsan ko guys. Ba doon na po sa pahinga namin guys, yung magandang view. Ayan guys, oh. Medyo magandang view guys. Ayan guys. Ito po yung radar. Ayan guys, kitang-kita na po rito. Ayan guys, ahon na ulit. Ayan guys. Super ganda po rito guys. Kung gusto niyo pong umakyat dito, madali lang po umakyat dito guys. Magbabaon lang po kayo ng tubig, biskwit, para hindi po kayo gutumin. Ito guys, oh. Oh. Ayan guys, bangin po yan. Pero may daan po sa baba. Dati pong daanan, ngayon masukal na po. Ayan, ito guys. Ahon. Ahon matatag guys. Nakakahingal ba guys? Ayan guys, oh. Patarik oh. Kailangan madahan-dahan lang guys. Okay, ka-cut ko muna guys. Ito guys. Ito na, medyo patag na guys yung lakarin. Medyo patag na siya guys. Hindi na po siya ganun katarik. May isa pa pong matarik dito. Pero po maiksi na lang po siya. Ayan po guys.